I'm, I'm sorry, Jack. Lovely.
Honey, kailan ka pa ba naging sanggano, ha? Jack, dumudugo yung ilong mo.
Hindi, sige. Aaminin ko. Mali ako dun. Pero ginawa ko lang naman yun dahil mahal ko si Lovely. At alam kong may gusto ako sa kanya.
Jack.
Hindi. Okay lang, Lovely. Magtapatan na tayo dito. Hanley, I'm sorry. Naisahan mo na ako. Siguro naman quits na tayo. But I'm not giving Lovely up without a fight. Papatunayan ko sa kanya na mahal ko siya. No more schemes. No more games. May the best man win, Hanley.
Hello, Monique?
Hi, Tupe.
Hi.
Hi, nasan ka na?
Ha, malapit na ako. Ikaw, nasan ka ba?
Ah, andito ako sa gitna ng park. Daming tao.
Ah, ganun ba?
Mm-mm.
<laughs> Sige, diyan ka lang. Malapit na ako, ha?
Ah, sige, see you in a little while.
Okay, see you. Monique,
Yes?
meron sana akong gustong sabihin sa'yo eh.
Ngayon na, ngayon na. Simulan nyo na.
Yun?
Eh, hindi, hindi.
Yun ang sasabihin mo. <laughs>
Um, ah, ah,
Hmm, bilisan mo, bilisan mo, Reggie.
Mm. Cute.
um, <laughs>
To. Ano yun?
<laughs>
Ano nangyari? Boss, ano? Okay na. Ah, ayos.
Oo, silipin mo.
Ayun na. Ano masabi mo sa akin ngayon, ha? Ano? Ha? Successful ba yung plano natin? Okay?
Alam nyo, Mister Big, ha?
Hmm.
Bilib talaga ako sa inyo pagdating sa mga idea.
Pre, sino bang boss mo?
Siyempre ikaw. Tsaka siyempre, Big.
Mister Big Peter Malaki.
Ah, mukha eh.
Sweet talaga.
Oo nga eh.
Oh my gosh, totoong proposal pala yun. Nakakakilig. Oh my gosh! Wow! Siguradong pinaghandaan to ng matagal ng buwan-buwan. Oh my gosh, sana ganyan din pag may nag-propose sa akin. Ang ganda! Ang napaka-unique!
Oo nga, ang ganda eh.
Ang gusto mangyari ni Jack, mag-compete kami para sa puso ni Lovely.
Ikaw na talaga pinag-aagawan ng dalawang lalaki. Sino ba talagang pipiliin mo sa kanilang dalawa?
Ikaw, may kinalaman ka na naman siguro kaya hindi nakapag-propose si Tutek kagabi.
Pinaglalaban ko lang yung nararamdaman ko kay Monique. Kaya kung ako sa'yo, ganun din ang gawin mo.
Kailangan yung proposal ko. En grande, kailangan romantic.
Pwede naman simple, pero
May mga weird guys lang doon na gusto mabigayan sa'yo eh.
The torpedoes.